Hi mga Lods, eto na nga po pala yung part two ng pagpipintura natin. Tara, samahan nyo ako mga Lods. Hi mga Lods, ngayon nga po pala, eto na po pala yung part two ng pagpipintura po natin ng bangka natin mga Lods. Pasensya na po kayo dahil ngayon lang po ulit ako nakapag-vlog po kasi po ay ako po ay busy-busyhang tao. Joke lang. Eh, nag-practice po kasi kami sa sayaw tapos sumayaw po kami dun sa Lamaw. Kaya ngayon lang po ulit tayo makapag-vlog. Ito po yung part two natin. Bali, yan na po, nilabas na po natin yung mga pintura. Tapos yung binili ko po palang thinner nung nakaraan para po sa pagbababarang natin ng brush. Para ito na lang yung gagamitin natin. Tara, simulan na natin mga Lods. Bali, ang una nga po pala natin gagawin mga Lods ay lalagyan muna po pala natin ng tape to para po yung pinakailalim lang, yung guhit lang yung malalagyan sa kanya. Ito, titapean muna natin siya dito. Mula dito, papapaganto. So, panoorin nyo na lang ako. Ita-timelapse ko na lang para mabilis yung paglagay ng tape dito mga Lods. Bali, nalagyan na nga po pala natin mga Lods. Ayan. Kung makikita nyo po, ito po yung tape. Ito po yung kulay pula niya, yung nilagyan po natin ng lining na yan. Ayan po yung kulay pula. Tapos lalagyan ko na rin dito yung sa kabila mga Lods. Papakita ko sa inyo pag nalagyan ko na rin yung kabila. Bali, nalagyan na nga po pala natin mga Lods. Ayan. Nalagyan na po pala natin siya. Ngayon po ay pipinturahan na po natin siya. Bubuksan ko muna po yung pintura tapos haluin ko muna po. Yan po mga Lods, tapos haluin muna po natin siya. Haluin natin para yung mga bubo sa ilalim ay mawala. Okay na mga Lods, tara pinturahan na natin. Linisan muna natin yung loob niya. Ayan, madumi siya. Pinturahan na natin. Kulay red first.
Bali dito nga po pala mga lods, eh tinemelapse ko na para nga po pala mapabilis yung pagnood nyo mga lods. Kasi kung ipapakita ko sa inyo to ng buo, ay talagang maboboring kayo. Nung napinturahan ko na nga po pala tong ilalim, eh nagsasalita nga po pala ako dyan. Kaso nga lang po pala, eh hindi nga po pala rinig mga lods. Todo paliwanag pa ako dyan, pero hindi naman pala ako naririnig. <laughs>
Pero bago natin, ay bago pala natin siya patuyuin, pinturahan na po pala natin tong loob. Ayan. Pinturahan na natin siya ng kulay blue, pati po itong mga takip niya. So, yung kulay blue naman yung ipapahid natin mga lods. Nanguha lang po pala tayo nitong plastic bottles para po isasalin natin dito yung thinner. Hatiin muna natin siya dito.
Dito nga po pala mga lods, isinalin ko na nga po pala yung thinner sa biniyak nating plastic bottle. Dito po kasi natin huhugasan yung brush na ginamit natin para magamit pa po ulit natin mga lods. At para nga po hindi rin pala siya tumigas mga lods, kaya bumili na rin akong thinner. Dito nga po ay sisimulan ko ng hugasan.
Na pinaggamit natin na kulay pula. Para ito naman yung gagamitin ulit natin pampunas sa kulay blue sa loob. Hugasan muna natin. O, di ba hugas na kaagad mga lods, oh. Itong kulay blue naman yung bubuksan natin mga lods. Ngayon, hahaluin din natin siya. Yan, medyo malapot kasi siya. Kaya parang tubig na ibabaw. Haluin natin. Sky blue. Mga lods. So ito na nga po pala mga lods, at pinturahan na natin yung loob niya ng kulay blue. Simulan natin mga lods. Timelapse ko na lang para po pala ma- mabilis nyo makita at mabilis natin mapinturahan. Eto na.
Sinimulan ko na nga po palang pinturahan tong loob ng mini bangka to na to mga lods, para nga po pala eh hindi rin tayo matagalan dito. Kung babagalan po kasi natin mga lods, eh talagang matatagalan kayo at matatagalan din ako sa pagpipintura nito mga lods. Kaya paspasan na natin, tingnan nyo itsura ko, seryosong seryoso.
Makalipas nga ang ilang minuto mga lods, eto na nga po pala, natapos na natin pinturahan tong loob ng mini bangkaton na to. Kaso nga lang po pala mga lods, eh tignan nyo po yung ilalim ng pininturahan natin pula, eh tumulo nga po pala dun yung kulay blue. Bali may butas po pala kasi dun kasi po dun natin ilalagay yung montahe ng bangka mga lods. Kaya nga po pala agad-agad kong hinugasan tong brush na to mga lods para nga po pala ilagyan ulit natin ng kulay pula yung natuluan sa ilalim. Pagkatapos ko nga po palang hugasan yung brush na to mga lods, eh tinaktak-tak-tak ko nga muna po pala siya para nga po pala tuluyang mawala yung kulay asul. Kasi po mga lods, pag hindi natin to tinaktak, eh hahalo po yung kulay blue sa kulay pula mga lods. Kaya nga po pala nung nataktak ko na mga lods at tuyo na po yung brush, eh binuksan ko na nga po pala ulit tong pintura na kulay pula mga lods. Nung natanggal na nga natin, eh wag na tayo magpatumpik-tumpik pa at lagyan na natin yung ilalim.
So iyon nga po pala mga lods, no? Lalagyan natin to ng kulay pula kasi naanohan siya ng blue. Tapos tatanggalin din natin to. Itong tumulo na yan. Tanggalin natin. Yan siya, oh. Yan. Tapos lagyan natin ng kulay pula mga lods. Lagyan natin yun dyan. Kuha tayo ng konting pula mga lods. Yan. Pandampi lang. Basa natin. Pandampi-dampi niya lang. Kuha pa tayo konti. So yan mga lods, okay na po pala siya. Patutuyuin na lang natin to mga lods. Salamat sa panonood nyo mga lods. Hanggang dito na lang muna. Abangan nyo na lang yung part three natin. Bye-bye!